May mga ina sa Biblia na hindi lang basta nagmahal, kundi lumaban, tumindig, at nagpakita ng pananampalatayang kayang bumago ng kasaysayan. Sa video na ito, kilalanin natin ang tatlong pinakamatatapang na ina sa banal na kasulatan, si Jochebed, si Rizpa, at si Maria. Tatlong babae na, sa gitna ng takot at pagdurusa, piniling manalig sa Diyos. Si Jochebed ang ina ni Moises. Noong panahong ipinag-utos ng Paraon na patayin ang lahat ng sanggol na lalaki ng mga Hebreo, itinago niya si Moises sa loob ng tatlong buwan. Nang hindi na niya ito kayang itago, ginawa niya ang isang bagay na puno ng pananampalataya. Nilagay niya ang kanyang anak sa isang basket at pinaanod sa ilog Nilo. Isang ina na sa halip na sumuko, ipinagkatiwala ang kanyang anak sa kamay ng Diyos. At alam mo kung ano ang nangyari? Si Moises ang naging tagapagligtas ng Israel. Ang anak na iniligtas ng pananampalataya ng ina ay ginamit ng Diyos para palayain ang isang buong bayan. Susunod si Rizpa. Isang ina na hindi kilala ng marami, ngunit ang kanyang kwento ay isa sa pinakamasakit at makapangyarihan sa buong Biblia. Dalawa sa kanyang anak ay pinatay at iniwan ang kanilang mga katawan sa bundok. Ngunit hindi niya sila iniwan. Sa loob ng halos anim na buwan, binantayan ni Rizpa ang mga bangkay ng kanyang mga anak. Sa araw, tinataboy niya ang mga ibon. Sa gabi, pinalalayas niya ang mababangis na hayop. Walang salita ang lumabas sa kanyang bibig, ngunit ang kanyang pananahimik ay isang malakas na sigaw ng hustisya. At dahil sa kanyang katapatan, napilitan si Haring David na bigyan ng marangal na libing ang kanyang mga anak. Rizpa ang inang hindi umalis, isang simbolo ng pananampalatayang hindi tumitigil kahit walang sumasagot. At sa huli, si Maria. Isang simpleng dalaga sa Nazaret, ngunit pinili ng Diyos upang dalhin sa mundo ang tagapagligtas. Isipin mo, isang batang babae buntis sa labas ng kasal, sa isang lipunang maaaring batuhin siya hanggang mamatay. Ngunit sa halip na tumanggi, sinabi niya, "Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita." Tinanggap niya ang plano ng Diyos ng may kababaang loob at pananalig. At nang lumaki si Jesus, nakita rin ni Maria ang kanyang paghihirap. Nakita niya ang anak niyang ipinako sa krus. Isang ina na nagdala ng liwanag sa mundo at nanatili sa tabi ng kanyang anak hanggang sa huli. Tatlong ina, tatlong kwento ng sakripisyo, tatlong larawan ng pananampalataya na hindi natitinag. Ang mga kwentong ito ay paalala sa atin na sa gitna ng unos, sa gitna ng sakit, at sa gitna ng kawalan ng kasagutan, mayroong Diyos na kumikilos. At minsan, ginagamit niya ang puso ng isang ina para magpakita ng kanyang walang hanggang pagmamahal.